Hello guys, ayan meron tayong bangsi guys or tamban sa amin. Ano ba tawag sa inyo guys? Siyempre nilinisan, nilinisan muna natin ng maayos yan guys dahil mag-iihaw tayo for today. Oh, ayan, tinanggal na natin yung kanyang hasang, yung kanyang lamang loob, ha, lamang loob. At pagkatapos natin, nilagyan natin ng asin guys. O, di ba mag-iihaw tayo for today at At pinipili natin guys yung malalaki kasi masarap tong inihaw lalo na pag mainit-init pa. Ha? Kagaya sa kanya pag bago pa lang masarap. Pero pag hindi na, hindi na siya masarap pag hindi na siya mainit. Ha? May ganun guys. O diba? O. Mag-ihaw tayo for today kasi wala tayong ulam. Ito lang yung ulam natin guys kasi bihira na lang yun yung pumapalaot. Wala tayong choice kundi ito na lang yung ulamin natin guys, ang tamban. Ewan ko ba kung ano ba tawag sa inyo, basta dito sa amin, tamban or bangsi. O, ayan. Masarap yan guys, lalo na pag mainit at saka isawsaw natin sa suka na may ano, sili. Wow! Wow na wow guys. At syempre, hindi natin naanuhin siya guys sa pag ano natin, pag ihaw. Yung tama lang na maluluto kasi alam nyo naman pag lutong-luto, maano na siya guys, hindi na siya masarap. Ha, wala na yung katas niya pag matagal na. Hindi natin siya papaanuhin. Susunugin, ha? Susunugin. Ayan guys, yung ulam natin for today. At syempre, kailangan natin bantayan yan at baka anuhin ng mga pusa. Ay nako. Pag may pusa kayo guys, bantayan, bantayan yung inihaw nyo. Or may aso kayo kasi alam nyo naman, amoy pa lang, ulam na. O, ayan. Mas maganda yung iniihaw lang siya guys kasi hindi siya pamantika. Lalabas yung katas niya, lalabas yung mantika niya guys. Hindi kagaya ng prito. Ang prito guys kasi alam nyo naman mamantika. Bawal dyan yung ano, mga mataas yung cholesterol guys. O, ito na yung inihaw natin. Siyempre kailangan natin paypayan. At ito na nga guys. Umaano na siya, umaapoy ha. O, ayan, malapit nang maluto yung ating inihaw. Mas maganda guys yung ganito para mabilis tayong mag-ihaw, para hindi tayo magtagal. Um. Siyempre kailangan natin baliktarin. Masusunog siya guys pag hindi natin siya binaliktad, kagaya sa kanya. Sunog pag hindi nababaliktad. Ha? O, di ba? Masarap na siya guys. Gawin nating pulutan, ulam, or pwede rin yung papakin guys. O, ang bangsi or tamban dito sa amin guys. Masarap siya guys.
Oh, tapos na tayo. Siyempre, kailangan natin tanggalin. Kasi pag di natin tinanggal, masusunog, mangingitim, hindi na masarap, ha? O, di ba guys? Sino ba kumakain dyan guys ng ano, tamban? Masarap kaya siya. Depende sa gusto nyong luto, kung ano yung gusto nyo, kung inihaw, or prito, or paksiw. Nasa sa inyo lang yan guys. Pero sa akin, gusto ko yung inihaw. Kasi natatanggal yung mantika niya, yung kolesterol niya, natatanggal. At saka masarap siya pag mainit-init pa. O diba? Kain tayo for today guys. Kayo, ano ba ulam nyo? Sa amin, ito lang yung ulam namin guys, yung bangsi.